Aling Maliit, ba't, ba't ikaw mag-unbox?
Ano, ako bunso eh.
Magbigay ka ng ano. Tapos,
At maganda.
ah, paano maganda, paano maganda? Ay, ganda. Sakma ikaw, ba't ikaw magbubukas? Sabihin mo sa akin.
Ako lang naman pinakamaganda sa aming tatlo.
Oh, <laughs> aling alit, tanig mo yan.
Hindi! Sabi niya ako naman yung pangit sa ah, aming tatlo.
Oh! Aling Maliit naman ay aksak mo. Ano sabihin mo?
Ano? Okay lang. Kasi hindi ko naman yan ate.
Bakit, bakit? Oh, hindi ka pala ate.
Hindi kita kapatid.
Oh, oh, di ka kapatid.
Nalimot ka lang sa tae ng aso yo.
Oh.
Kuya!
Kuya, lagi na kami binibilan mo. Sarili mo naman ang bilhan mo. Regalo ko sa sarili mo.
Oo nga.
Bago si Aling Maliit, maiinggit na naman. Pag binilang ko ang sarili ko. Hindi ka maiinggit. Ha?
Maiinggit.
<laughs> sure. And hindi ko nabibilhan.
Bilang mo na.
Sure.
Sorry.
Hindi kami maiinggit.
Oh.
Ah, ah, may sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Wala mo akong Barbie.
Sige, dahil gusto niyong may bilhin ako sarili ko, ayan. Bibili tayo ng secret, secret.
Barbie!
<laughs> Bagong Barbie.
Barbie!
Regalo ko sarili ko, Barbie. <laughs>
Ah, akin.
Ayoko nga. Ah.
Bilang mo din kami ng ano,
Ano, ano, ano, ano?
Barbie.
Barbie.
Sa TikTok shop.
Eh, si Aling Maliit, wag nang bilhan yan.
Ana, gusto ko nga, hindi mo ako binilan.
Ay, hindi na lang pala. Hindi na lang pala yon Ano, liligo na lang kaming swimming pool.
Ano? Oh, kasi...
Ano? Barbie, Barbie, Barbie.
Oh, swimming pool ah, Barbie.
Swimming pool!
Barbie!
Ah, swimming pool.
Ala, Barbie!
<laughs> Bye-bye.
Barbie!
Bibilang ko ng sarili ko ng regalo ha.
Yeah.
Barbie akin!
Gift ko para sa sarili ko.
Barbie akin.
Bye-bye, Aling Maliit sakmo.
Bye.
Huwag kang matari ha.
Yeah.
Ha, Aling Maliit, huwag ka na matari ha.
Oo.
Sure.
Sure.
Yes.
<laughs> Patayin mo na ng ngipin. <laughs> Bungi.
Kuya, bago ka umalis, pahingi ka ng pera.
Kuya, bago ka umalis, pahingi muna kaming pera.
Pera ah. Dahil mabait kayo, meron kayo ang 500 peso!
Ano?
<laughs>
Amin na yan.
ah, ah, taglilimang piso lang.
Ano?
Anong masabi nyo?
Ano? Wala.
Wala.
Ah, wala.
Oo.
Ah, anong malit masabi mo?
Wala.
Wala. Oh.
Oh, pa-five lang to. Ah, di naman lang yung...
So eto na nga guys, ayan nakamotor nga pala ako nagpahatid sa kapatid ko. Kasi malayo nga pala yung bayan sa amin kaya kailangan kong magmotor. O di ba VIP ang person. Kitang-kita niyo naman ang daan guys, sobrang tarik tapos ang pangit-pangit talaga ng daan din eh. Kaya di ga nakakatakot magmotor din eh. Tingnan natin kung makakaahon.
Ano ganyan nga? O, di ba kahirap umahon din eh. Bukid na bukid, diga. At eto na nga guys, after 15 minutes guys, nasa kanto na ako at mag-aantay na lang ako ng jeep. Kasi dalawang jeep pa ang sasakyan ko papunta ng Laguna. Doon kasi ako bibili ng bagong secret. And finally guys, nasa diversion na tayo at sasakay pa tayo ng isang jeep para makapunta ng terminal. Ang sinakyan ko nga pala ay Lipa City to Batangas. Kasi dadaan to ng terminal. Eto na, nakasakay na nga pala tayo ng bus at nag-aantay na lang tayo mapuno. Ayan, after 30 minutes guys, puno na nga pala ang bus kaya ready to go na. Nakarating na nga pala ako din sa may SM Calamba. Tingnan nyo, napakaganda dito. Pero napakainit ng panahon, 'di ba? May sira nga pala ditong WalterMart. Bakit kaya sira are? Comment niyo kung anong dahilan. Naglakad nga pala ako ng 5 minutes bago makarating sa SM Calamba. Tapos hahanapin ko pa ang Puregold din eh, kaya dumaan ako din sa may overpass. At buti na lang guys, may overpass din eh, at kakatakot talaga lumiban sa mga kalsada, diga. Feeling mo, ah, bangga ka. Wait lang, naliligaw na ata ako. Magtanong muna tayo. Sa pagtatanong-tanong ko nga guys, ayan nakita ko na nga pala ang Puregold din eh, kasi dito tayo pupunta. Kaya tara, punta na tayo. Grabe, apakainit talaga din sa may Calamba. Buti na lang nakarating agad tayo ng mabilis. Salamat sa napagtanungan ko. Tuloy po kayo. Ayan, pagpasok na magpasok nga natin guys, ay nakita na agad natin tong Boston. Dini nga pala tayo bibili ng iPhone. Kailangan natin mag-upgrade ng iPhone guys kasi kailangan ko mag-vlog ng mag-vlog. Kaya maraming maraming salamat sa suporta nyo, grabe. Tapos eto na si Kuya guys, inihanda niya na yung binili kong mga iPhone at sobrang daming freebies. Tingnan nyo oh. Kaya sa gustong magtanong sa akin ng iPhone guys, mag-chat kayo sa akin na. Kasi i-recommend ko sa inyo tong Bosta na to. Kapag di ni kayo bumili guys, may discount kayo tapos sobrang daming freebies na mo, sobrang daming case. Ang case ko ata ay apat eh. Kaya ayan, maraming maraming salamat nga pala sa Boston. Kung may iba kayong katanungan guys, message nyo lang sila. At kung gusto nyo makabili ng legit na iPhone guys, dito na kayo bumili sa Boston ha. Kasi 100% legit na legit ang bibili nyong iPhone. Pero gusto ko lang magpasalamat guys sa lahat ng suporta nyo kasi kung di dahil sa inyo wala akong gantong gamit. Thank you, thank you guys. Ayan, inilalagay na ni Kuya ang aking binili. Apakadami namang freebies niyan kuya sa halagang. Secret lang natin ang price guys. Kuya, yung case ha, baka makalimutan mo. Joke lang. Maraming maraming salamat talaga sa Boston. Grabe talaga. Hinding hindi kayo magsisisi kung dito kayo bibili ng iPhone nyo guys. Kaya maraming maraming salamat. Pero wait lang yung bayad <laughs> kuya, wala pa. Makakalimutan pa natin guys. Hindi na ni kuya na-recount ang pera. Kulang yan kuya ng 1K ha. Thank you kuya, bye-bye. Ayan, pauwi na nga pala ako guys. Kasi malayo pa ang biyahe ko from Calamba to Batangas.
A few hours later.
Guys, ayun na sila Aling Maliit at saka Sakmo tsaka si Hana naglalaro yun. Yun, naglalaro yun. Gabok na gabok. Di pa naulan sa Batangas. Tawagin natin tapos sabihin natin na nakabili na tayo ng cellphone natin.
Aling maliit! Tumarito ka sa kamahana, bilis! Bilis! Ang tagal, ang tagal, ang tagal, ang tagal, ang tagal.
Bakit? Bakit ga?
Di ba sabi mo kanina bumili ako ng, ano, s- ng regalo sa sarili ko, di ka?
Mm-mm.
Di ka sabi yung dalawa, di ka? Di ka haling maliit.
Mm.
Tapos humingi ka pa ng limang piso sa akin.
Hoy, sampu yung binigay mo sa akin.
Ay, so, di ba, sampo?
Halika, five.
Oh.
Tapos dinagdagan mo na five.
Oh, ay, galing. Kasi bumili na ako ng regalo ko para sa sarili ko.
It's
Baka Barbie yan.
Tapos, ah, Barbie, Barbie, yung Barbie mo. Gusto mo ba ng Barbie aling maliit?
Apo.
Um, ba't mo gusto ng Barbie?
Kasi pambabae yun.
Hindi ba lalaki yun, ha?
Eh, Barbie?
Oo.
Mm.
Oh, pa paano malala?
Superman yun, yung panlalaki.
Ah, Superman lang, malalaki. Ang nabili ko ay ito, oh. One, two, three, charan! Buksan nyo!
Yan!
Ayan.
Okay!
Buksan niyo, dito niyo buksan, baka mag-unboxing.
Unboxing! Unboxing.
Ito yung regalo ko sa sarili ko.
Ano to? Case?
Case.
Hello!
May case. Ilang case yan? May cleared case. Buksan mo.
Oh my God! Ano to?
Mamaya buksan yan. Ito, oh. Case pa din.
Ano to?
Dalawang case.
Ano to?
Ay, ang raming case.
Ano pang laman yan?
Three, two, three.
Ta- pangatlong case. Ano pa?
Three.
Ano to?
Four na case. May four case tayo.
Ay, ano to?
Wala na.
Wala na. Buksan mo nga yan.
Ano yan?
Buksan mo. Buksan mo yan. Boston, di ba? Ano ba mga freebies?
Ayan. Oh, AirPods!
Hmm. May AirPods tayo.
AirPods pala.
Ay, ba
Power bank.
Power bank. Alin nga, basahin mo nga. Power, ano?
Battery pack.
butter pack.
Ang galing. Hmm, magagaya lang.
Ring light.
Charger!
Charger. Ano?
Maliktik.
Ito yun.
Magnetic charger to.
Ito yung ano, chart.
Ah, charger. Charger.
Oh.
Sana all.
Nasaan na ito? Tapos ito, ito, ito yung laman niya. Ito yung pinakamaganda dyan. Ano.
Oh, ito yan.
Ha, ready na ba kayo? Ready na ba kayo?
Oh.
Yes, yes, yes.
Yes, yes.
Ready na ba kayo?
Ako magbubukas.
Oh.
Sino, sino bubukas?
Ako. Ako, ako na.
Aka, aka, aka.
Sino bubukas?
Ako.
Bakit? Bakit Aling Maliit ang bubukas?
Kasi ako maganda.
Ah, maganda daw si Aling Maliit. Ano sabihin mo?
Pangit siya. Ako maganda.
<laughs> Ah, sino mag sino mag-unboxing nitong binili kong phone?
Ano? Eh, pangit ko yan. Ako. Ah!
Feeling ko si Hana na lang.
Ala.
Ah!
Ala, ano.
<laughs> Tay, sino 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 mag-unbox?
Kami na lang dalawa.
Tay, si Hana, si Aling Maliit ang Sakmo.
Ano? Ako! Wala ka dyan. Ako.
Bakit Aling Maliit? Ba't, ba't ikaw mag-unbox?
Ano, ako bunso eh.
Magbigay ka ng ano. Tapos,
At maganda.
ah, paano maganda, paano maganda? Ay, ganda. Sakmo ikaw, ba't ikaw magbubukas? Sabihin mo sa akin.
Ako lang naman pinakamaganda sa aming tatlo.
Oh, <laughs> Aling Maliit, tanig mo yan.
Hindi! Sabi niya ako naman yung pangit sa ah, amin tat.
Oh!
Ikaw, Hana, bakit?
Siyempre ako ate, baka masira sa kanila.
Oh, baka daw masira, oh, baka oh, baka daw masira aling maliit sak mo, ano?
Ay, ako ang ate! Baka masira sa pagmumukha mo.
Oh, tay!
Ako.
Pabili na tayo ng regalo sa sarili ko.
Ako!
Dapat ako din meron! Si Aling Maliit, wag na!
Ako din muna.
Ah, sa aling maliit, wag nang bilhan ng cellphone. Oh, nanampal!
Nag-aaway na!
Nag-away ako ito.
Ako na!
Kailan mo din ako ng ganyan.
Wait lang ah. Ah, kain tatlo na nagbukas ko.
Hoy! Bili mo akong Barbie!
Dito, dito. Saan, saan, saan?
Ako din eh, ako sa gitna eh. Dito, yan.
Ano go na, buksan mo na.
One. Ah. Kuha, kuha, kuha.
Lang, dito. Wait lang, wait lang. Ako na, ako na, ako na.
Baka kay Sto?
Eh, basag, basag!
Oh my God!
Ang ganda!
Ah,
Wow, Barbie ko!
Barbie kawawa. Guys, got my iPhone. iPhone, iPhone. Selfie muna. Selfie, selfie muna.
Yung iPhone.
At, tayo selfie muna. Selfie, selfie, selfie.
1.5! Bilis!
Mag point five tayo. Go, go, go. Sa iPhone, ang ganda ng kulay.
Tingin!
Pero kanino kayo ibibigay itong isang iPhone?
Ako!
Ako eh, akin!
Ako!
Akin kasi!
Kanino, kanino?
Ay, hindi pala kay Ate Heart, pan TikTok niya.
Akin.
Akate Heart. Di, di kami iPhone XR pa si Heart.
Oo. Tapos yung akin, akin na, akin na lang.
XR. Yan kanino kayo ibigay yung XR? XR. Kanino yung XR?
Akin!
Akin!
Kanino kaya ibibigay yung XR?
Akin!
Kay Sakmo ba?
Oo, akin.
Kay Aling Maliit? Aling Maliit, gusto mo magka-cellphone na ano,
Akin!
Papa.
iPhone? Oh, ah, gusto si Aling Maliit.
Ayoko!
Ako din magka-cellphone!
Gusto ko Barbie!
Pangarap ko
gusto ng Barbie.
Bata pa ako!
magka-cellphone.
Bata pa daw si Aling Maliit, guys.
Matatapos muna ako pag-aaral.
Ano, ano, ano?
Matatapos muna ako pag-aaral.
Hindi ka na mag-aaral, ha?
Sa pag-grade 6 na daw.
Pa-selfie, selfie, selfie!
Okay, let's go!
Hala, kanino kaya ibibigay yung iPhone XR?
Ako na lang.
Akin! Para double!
Kanina, kanina?
Akin!
Akin na lang.
Kay Sakmo kaya?
Akin! Akin na.
Isak mo daw, oh. Ay, nag, ano. Aling maliit naman ay isak mo.
Akin!
Ano sabihin mo?
Ano? Okay lang. Kasi hindi ko naman yan ate.
Bakit, bakit? Oh, hindi ka pala ate.
Hindi kita kapatid.
Oh, oh, di ka kapatid!
Nalimot ka lang sa tae ng aso yo.
Oh!
Ikaw sa tae ng kalabaw!
Oh!
Mas malaki yun.
Ikaw sa tae ng baka!
Oh, tayo ng baka.
Ako na lang yun.
Ayan guys, gusto ko lang pong mag, ah, magpasalamat sa lahat ng suporta nyo guys. Kundi dahil sa inyo guys, hindi ako makakabili ng regalo para sa sarili ko. Aling maliit, wag kang makulit.
Dat amin yan eh.
Ayun. Kaya guys,
Ay, akin pala yung
Hoy, bili mo na
so,
iPhone.
ako ng Barbie!
ah, oo na. Kaya supportahan niyo pa kami guys hanggang dulo. Supportahan niyo si Aling Maliit, di ba Aling Maliit?
Ngayon na! Hindi.
Ay, <laughs> hindi daw yan. Hindi, hindi na tayo biling Barbie.
Ala.
<laughs> Chesa mo at si Hana, supportahan niyo siya.
Akin yung ano, iPhone.
Para magka-iPhone din sila, di ba? Oh, di ba? Sabi no, gusto mo magka-iPhone?
Gusto ko rin magka-iPhone.
Oh, manifesting. Aling ulit, anong gusto mo?
Gusto ko magka-Barbie.
<laughs> And don't forget to like, and subscribe para updated ka sa buhay ko at sa buhay namin dito sa
Share, subscribe.
Ang pangit pa.
bahay. Kasama ang makukulit na bata.
Yun lang, kaya bye-bye! Bye-bye guys!
Bye!